What's up, mga kakumpadle? Welcome to Kalajo Getaways.
Kalajo.
At ngayon, nandito tayo sa The Mansion House sa Baguio City. Kakausapin natin ang presidente ng Pilipinas. Let's go! Kimi! For today's video, sasagutin natin ang karamihang tanong ng mga tao. Part ba rin ba ng Benguet ang Baguio City? Well, at the same time, yes and no. Well, yes, kasi according to the map, nasa loob mismo ng Benguet ang Baguio City. Geographically, part siya ng Benguet Province. Pero no, kasi ang Baguio City is highly urbanized city siya. Meaning, may sariling government at hindi siya under ng Benguet pagdating sa pamamahala. May sariling mayor, budget, so technically, hiwalay sila. At kahit na ganon, alam naman natin na ang Baguio City ay ang sentro ng Benguet at buong Cordillera pagdating sa ekonomiya, turismo at kultura. Dito rin namimili, nag-aaral, at nagtatrabaho ang maraming taga-Benguet at iba pang probinsya. So, technically, kahit hindi siya part ng Benguet, magkarugtong pa rin ang Baguio at Benguet at hindi mo pwedeng paghiwalayin. Parang kami. So that's it for today's video, mga kakumpadle. Sana may natutunan kayo sa mga pinagsasabi ko at sana nasagot ko ang katanungan nyo kung part pa rin ba ng Benguet ang Baguio City. But wait, there's more! Sa next video, magfo-focus tayo sa Benguet Province at pag-uusapan natin ang ganda, kultura at kasaysayan ng Benguet. Kaya, don't forget to like, share, subscribe, and hit that notification bell para updated kayo sa mga video namin. Kaladyo! Bye-bye!